Nilagang balatong na may papaya, buto-buto at saka dahon ng ampalaya. Tapos meron tayong pritong ulo ng talakitok at basmati rice. Buhay pa yata ang aking talakitok, bega ito'y natalon pa. Siya, dahil nalalim ang hapon ay hindi pa ako natanghalian, ay kain muna tayo. Ako'y nag-iisa na naman at ang aking asawa ay may pinuntahan. Paalaala sa mga OFW na ngayon pala ang nag-uumpisa dito sa abroad. Siguro naman sa aking 22 taon, malapit ng mag-23, ay marami na akong karanasan at marami na akong kayang ipayo doon sa mga bagong nag-uumpisa. Kung ikaw ay dalaga, pagbutihin mo ang pagtatrabaho hanggat wala ka pang sinusustentong mga anak at pamilya. Mag-ipon ka para sa sarili mo. Ang obligasyon mo lamang ay ang magulang mo kung hindi na nila kayang maghanap buhay. Hindi mo obligasyon ang mga kapatid mo, hindi mo obligasyon ang mga kamag-anak mo, hindi mo obligasyon ang kahit na sinong tao. Ang obligasyon mo ay ang sarili mo, payamanin mo, pagbutihin mo at ang iyong magulang. Mag-ipon ka dahil pag dumating ang panahon nangailangan ka sa sarili mo, ikaw walang tutulong sa iyo kundi ikaw lamang. Walang iba, walang makakaalaala sa iyo, walang tutulong sa iyo kundi sarili mo. Kahit sangkatutak ang mga taong tinulungan mo, hindi ka na mga yan lilingunin, hinding-hindi kahit kailan. Kaya ikaw, buntot mo, hila mo. Kaya ang payo ko sa iyo, kung ikaw ay single, mag-ipon ka. Huwag mong saluhin ang obligasyon ng iba. Pasarapin mo ang buhay mo dahil ikaw naman ang naghahanap buhay, dahil ikaw naman ang nahihirapan. Kainin mo ang lahat ng gusto mo. Pumunta ka sa masasarap na restaurant, danasin mo ang mga hindi mo dati naranasan. Bilhin mo ang mga gusto mo, bilhin mo ang mga pangarap mo. Ang lahat ng dati ay pinapangarap mo lamang. Dahil iyan ang hindi ko ginawa sa aking buhay hanggang ngayon. At ngayon ko lang na nare-realize na maling, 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 mali pala ang aking ginawa. Ipadanas mo sa mga magulang ang hindi nila naranasang sarap sa buhay. Ipadanas mo sa mga magulang mo yung sarap na hindi nila ginawa habang ikaw ay pinapaaral nila. Para naman doon sa mga OFW, yung mga bagong naririto sa ibang bansa na may mga asawa at mga anak, mag-focus kayo sa inyong asawa at sa inyong anak. Buhayin ninyo sila ng maayos, ibigay ang tama, ibigay ang mga hindi naranasan dati. Dahil ang magandang pagkakataon ay minsan laang dumating sa buhay ninyo, minsan laang dumating sa buhay natin. Kapag yay pinakawalan pa ninyo at ipinagpasawalang bahala ninyo at hindi ninyo iningatan ang inyong kinikita, hindi ninyo inilagay sa tama, magsisisi kayo sa bandang huli. Tandaan nyo yan. Hindi ka may dadaing sa inyo, magchat-chat, magte-text ay pagbibigyan ninyo. Wala kayong obligasyon.
Wala kayong obligasyon sa sino man kapag ikaw ay may asawa at mga anak na. Ang obligasyon mo ay ang sarili mo, ang asawa mo at ang mga anak mo. Wala nang iba. Kung meron kang tira, kung meron kang extra, pwede mong tapunan ang magulang mo dahil yon ang makakapagpaluwag sa puso mo. Ito ang tatandaan ninyo, gaano man kalaki, gaano man nyo tulungan ang ibang tao, gaano man ninyo sila tulungan, iahon, akayin, hinding-hindi yan sila lilingon sa inyo pagdating ng araw. Kaya paalaala ko talaga doon sa mga bagong OFW, magdadahan-dahan kayo sa pagtulong sa ibang tao dahil hindi talaga yan, it's not worth it at the end. Hindi lamang ako ang makakapagsabi nito na OFW. Palagay ko, nasa 80%. Totoo naman, tama naman, masarap tumulong, ang sarap sa pakiramdam, nakaka-proud, parang pakiramdam mo sa sarili mo, superhero ka, parang pakiramdam mo sa sarili mo, ang galing-galing mo, parang sa pakiramdam mo sa sarili mo, ikaw na talaga at wala nang iba. Pero wag mo ring hayaang dumating ang araw na yung mga inaakala mong iyon, na yung mga pakiramdam mong iyon sa sarili mo ay pagsisihan mo lamang. Dahil napakasakit talaga. Sa henerasyon ngayon at sa panahon ngayon ay hindi na masama ang tumanggi. Hindi na masama ang sabihin, "No, I cannot do it." Hindi na yun ngayon masama. Yay uso na ngayon. Kaya dapat pala yay noon pa nauso. Ipinapaalala ko sa inyo, hindi ninyo obligasyong magpaaral ng pamangkin, hindi ninyo obligasyong pakainin ang mga anak ng mga kapatid ninyo dahil anak nila yon, hindi nyo naman anak. Alam ko marami ang magdi-disagree, marami ang sasalungat sa sinabi ko, but who cares? Ito yung opinion ko. Opinion ko ito. Meron kayong opinion inyo. Dahil pag dumating ang araw na ikaw naman ang nagutom, walang-walang magbabato sa iyo kahit isang pirasong tinapay. Tandaan nyo yan. Ay siya, diyan na kayo.